Meron tayo ditong sibuyas na puti. Meron din tayong sili na green, dalawang egg, mayonnaise, at ang ating sizzling sisig. So tara, luto na tayo. Maglagay lang ng kaunting oil para hindi dumikit yung ating sisig sa kawali. Kapag mainit na, ilagay na natin ang ating sisig. At hintayin lang natin na maluto siya ng bahagya. Kapag ganyan na siya, pwede na natin ilagay ang ating sibuyas. Tapos, mekos-mekos lang din. Mas masarap pag marami siyang sibuyas kasi mas malasa. Lutuin na ng bahagya yung sibuyas. Ganyan na, pwede na natin isunod ang ating sili. Tapos, mekos-mekos lang ulit. Dagdagan din natin ng konting paminta pampalasa. Tapos ay imekos-mekos ulit. Ganyan na, pwede na natin ilagay ang itlog. So, dalawang itlog nga pala yung nilagay ko dyan para mas masarap. Tapos ay mekos-mekos. At ilagay na rin natin ang ating mayo. Yan. Okay na yan. Pwede na yan. Kasi kapag masyadong madaming mayo, aasim ang ating sisig. Luto na ang ating sisig. So, ilagay na natin yan sa malinis na mangkok. Oh, sarap ng amoy. Kaya kahit delata lang ang inyong sisig, pwedeng-pwede na tayo makagawa ng instant sisig. So, ano pang hinihintay nyo? I-try nyo na ang ating instant sisig. So, ayun lamang po. Salamat sa panonood. Kamsahamnida. Waka waka AA. Bye-bye!